Brianna! Psst! Brianna! Yung kasalanan mo ang malaki. Ikaw himatayin ka na ng manok. Mm. Kakatayin na kayo na manok. Kihin mo ha. Kung nasusura sa iyo ay ihi ka ng tae ka ng tae. Ikaw lang nakatuwa ay. Huwag kang umakyat dyan sa loob. Dito ka lang sa labas. Yung mukha mo oh. Oh, mukha mo oh. Nakasura oh. Huwag ka sa loob. Dali. Sabi huwag sa loob. At mapunta ka sa labas, sa labas, sa labas. Dito ka sa kwarto, sa karton ah. Saway ka talagang pusa ka. Buti pa si ano oh. Si Twins. Twins! Twins! Buti pa si Twins pag natay ay dun sa butas mismo. Ah, pikit-pikit da ah. Papikit-pikit lamang ah. Mangunguha pa tayo ng mga dahon. Twins! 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 Hoy. Mangunguha pa tayo ng dahon, twins. Nanungkit na naman tayo ng mga dahon nito.
Dinala ko din ang yung crocodile ni Amara.
Ah, dinala mo.
Laging inabanggit po ay.
Ay, crocodile. Alin yung crocodile?
Yung laruan ng na-crocodile, yung green.
Ah, yung na ganon-ganon?
Yung, opo, yung inapindot-pindot niya.
Ah,
Laging banggit yun ay.
crocodile daw.
Opo.
Oo. Ay, ano, okay na.
Okay na po nang.
Sumikip na.
Opo, eh sumikip po ng kaunti eh kasi apaltan ko pa rin po ng kon.
Ano ba palit doon?
Ay, bracket nang, may bracket din po ako at nakalimutan ko lang ang pong ikabit at yung mga kagamit ko ay dinado sa Torrijos. May biglaan po ang punti.
Ah.